Pagkakataong ito, kuha tayo ngayon ng update sa patuloy na pagdagsa po ng mga pasahero ngayong uh, mag-uundas. Nagsimula nga po ang Undas Long Weekend. Isa sa mga pinupuntahan ng mga kababayan natin ngayon, lalo na yung mga nagko-commute, ay ang uh, Batangas City Grand Terminal. Nasa linya po ng ating komunikasyon si Miss Cristy Villamor, ang Terminal Manager dyan po sa may Batangas City Grand Terminal. Miss Cristy, magandang magandang umaga po.
Ah, good morning, sir. Good morning po.
Yan po, ma'am. Alam kong sobrang busy kayo. For sure, dire-diretso pa yan hanggang bukas. From the past days, kamusta na po ang uh, naging sitwasyon na, na yung current situation po ngayon, ma'am?
Yes.
Ano po ang uh, latest na sitwasyon dyan sa may uh, Batangas City uh, Grand Terminal, ma'am?
Hello, sir. Oh, good morning po sa lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, okay naman ang situation namin dito, smooth sailing naman, sir.
Mm-hmm.
Kahapon po, around five to six hanggang seven P M.
Mm-hmm.
Ayun po, doon dumagsa yung mga pasahero. Kasi siguro, galing work, ngayon lang sila nakauwi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang traffic, yung sabi na, along sa interview namin doon sa mga ibang dumadating, sobrang traffic nga from Manila going to Southern.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, so far naman, sir, na-accommodate naman lahat yan. Around, pumalo tayo ng kulang-kulang fifteen thousand kahapon po ang dumating na pasahero.
Mm. Oh, wait lang, ma'am.
On and
fifteen, tama po, fifteen thousand, no, Miss Christine?
ah, kulang-kulang fifteen thousand, sir, yung dumating ng Manila at yun pong yung mga paluwas papuntang Karatig probinsya, which is Lipa City, papuntang Lucena, papuntang Nasugbu.
Uh-huh. Mm-hmm. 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 Are you expecting, Miss Christine, na dodoble pa yung numero as the day progresses, lalo na nga po ngayon yung bisperas ng mismong uh, araw ng uh, Todos Los Santos, ma'am?
Ah, sa ngayon, ang nakita namin sa situation po ngayon ng ating ika nga is pasahero, parang nagsimula talaga siya na gradual po eh. From thirty, sa yung iba siguro, sir, hindi na nakipagsisikan sa mga terminal.
Mm-hmm. Yep. Uh-uh.
Nauna na po silang uwi. So ngayon, kaninang umaga po, nakita namin yung bulk around seven to eight. Yun, madami po talagang dumarating na pasahero.
Mm-hmm.
Siguro mga first trip yan na hindi nakasakay kahapon. So then ngayon naman, gradual na lang po. Hindi naman nagkakaroon ng pagsiksikan ng mga pasahero, na-accommodate naman po lahat natin, lalo na dun sa ating mga waiting area.
Mm-hmm.
At saka sir, ano naman, nakaantabay lahat po, kumpleto na po yung ating local government units, na-roving ko na po sila kanina.
Mm-hmm. Aha.
So, so far so good naman po, na sila naman po ay very visible.
Mm-hmm.
Kung mangangailangan ng tulong ang ating mga mananakay, madali naman po silang puntahan.
Ayan. Miss Christine, meron po ba kayo maibibigay sa amin na estimate na parang interval, yung oras sa pagitan na pagdating ng mga bus, uh, either pagdating o pag-alis? Ang interval ba nito ay every thirty minutes may dumadating o every, uh, every hour may dumadating at umaalis ng mga bus, either babiyahe sa kani-kanilang mga lugar o yung nanggaling sa ibang lugar papunta naman po dyan sa ating uh, Grand Terminal, ma'am?
Opo, yung mga galing Manila, sir, hindi lang, hindi, ano lang po is, ano lang, minutes lang po.
Mm-hmm.
Nagpapang-abot nga po lang talaga sila sa arrival area dahil siyempre po, eight bus company naman po yung nagbabiyahe pupunta dito sa terminal.
Mm-hmm.
So from now, every now and then, mabilis po ang datingan. Mabilis naman po ang datingan mula pa kahapon ng hapon hanggang ngayong umaga.
Okay. Mm-hmm.
So siguro expected namin, sir, bago mag, ngayong tanghali and after ng lunch, medyo ano na yan, magka-kukunti na lang din. Hindi na ganun kadami unlike kahapon ng hapon at kaninang umaga.
Ayun. Ah, ma'am, hanggang sa...
Ang, ang ano naman, sir, napansin namin, yung talagang sinabi ko nga as interview ko kahapon, yung Lucena and Nasugbu, doon lang tayo nagkakaroon ng bulk ng passengers.
Sige po, sige po ma'am, go ahead. Mm. Okay. Mm-hmm.
Kasi nga po, yung traffic po within the area, kasi po yung Lucena from Quezon, and then from Nasugbu, di agad makabalik yung bus.
Mm-hmm.
So nagkakaroon po ng pag-iintay ng kaunting oras, fifteen to thirty minutes ang mga pasahero po bago makasakay.
Mm, okay. Pero sa mismong Grand Terminal natin, wala naman pong uh, kumpo, hindi naman uh, kumbaga na-overload yung mga lugar, yung mga pasaherong uh, nandyan na naghihintay na, pa, na aalis o babiyahe, at saka yung mga kakagaling lang sa mga bus, eh, kabababa lang dyan at uh, malamang maghihintay pa na either uh, masasakyan nila o na kanilang sundo, eh, may lugar pa po ba yung mga kababayan natin na mapag-iistayan po dyan for some time habang naghihintay sila ng biyahe po nila ulit?
Ay, opo naman, kasi usually nga po, ang mga pasahero from Manila, yan po ay ano, diretso na kaagad sa kagustuhan.
Mm-hmm.
Siyempre sir, pagod.
Mm-hmm.
Uwi kaagad sila sa papuntang, ang mga biyahe po natin ng mga jeepneys, Bauan, papunta po yun ng bayan ng Bauan, uh, Mabini, uh, sa city proper po, and then meron po tayo mga S M Lipa na modern jeep.
Mm-hmm.
Ano po sila kumpleto, hindi po natatagalan ng biyahe po.
Aha.
Talagang pagbaba po nila, andun na po yung ating mga masasakyan.
Ayun.
And the same time, yung mga nagwi-waiting naman, sir, may mga pailan-ilan po nakatigil sa ating arrival area na nakita na na sa ano naman natin, conveniente po sila doon makakapagpahinga.
Okay. Mm-hmm.
Habang naghihintay naman ng mga private, nasusundo po sa kanila.
Ayun. Abo, ilan sa huling katanungan ko na lang po, Miss Christy, kamusta naman po ang peace and order dyan? Meron ba, generally peaceful pa rin po ba ngayon o meron bang naitala na ilang mga untoward incidents at yung mga insidente po ba yun ay na-resolve na po ba, ma'am?
Ah, wala naman po. Since po nung thirty, nakaantabay na po naman ang ating mga peace and order officers, ang ating mga kapulisan, even our health workers, ang ating city health, and ating uh, mga Red Cross.
Mm-hmm.
So far, so good, sir. Wala po kami nagiging konting ano lang po, hilo na nag-B P, medyo tumaas yung B P kasi siyempre, sir, galing Manila, nagpumila, mainit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, konting pinagpahinga lang po natin, ibini-B P po ng ating mga medical team. So, yun lang naman po ang naitala naming mga incidents po. So, so far, wala naman po tayong mabigat na insidente na nangyayari po sa loob ng Grand Terminal.
Mm-hmm. Ayan, Miss Christy, bibigay ko na po ulit sa inyo ang pagkakataon na magbigay ng paulit-ulit, makulit man pero magandang paulit-ulit pa rin na panawagan sa ating mga kababayan, lalo na yung mga bumabiyahe at uh, nandyan ang uh, kanilang departure at arrival dyan po sa may uh, Batangas City Grand Terminal, ma'am.
Oh, yes po. Sa mga yun nga po, sa mga uuwi at aalis, ayun lang ano po, kala kasi mainit din po yung panahon, magbaon ng tubig, at saka po magbaon din ng mahabang pasensya, lalo na po kung galing kayong Manila, expected po, matraffic na po ang pauwi.
Mhm. Mhm.
At the same time nyo, pag-iingat, lalo na po yung mga bagahe na ibinababa nila dito pag galing Manila, siyempre sir, simultaneous yan.
Mhm.
So kailangan on the, on the eye po kayo talaga sa inyong mga bagahe dahil ibig sabihin open ang terminal, hindi po natin nasasabi, hindi natin po maiiwasan na baka mamaya may mayroong ikang makadampot ng mga bagahe ninyo.
Aha.
So kailangan on eye, pag babae, nasa tabi mo na ika nga ang iyong bagahe, huwag mong iiwan dahil siyempre po, meron naman po tayo nakatalaga dito mga security guards.
Mhm. Mhm.
So hindi naman po natin talaga may isang, bawat isang pasahero ay matututukan po, di po ba?
Yes po.
So dapat ikaw sa sarili mo ay magkakaroon ng ano ng pag-iingat.
Mhm.
At the same time, para hindi din po maantala ang biyahe, kagaya ng aming pinapaalala, which is doon naman sa bawat area, may mga nakalagay naman po kami mga paskil na paunawa.
Mhm. Mhm.
Iwasan na po natin magdala ng mga bagay na hindi pwedeng ipasok sa bus dahil mai-intercept na po yan ng ating mga metal detector dahil po pag ganon, maantala pa lalo ang inyong pagbabiyahe.
Yun. Mhm. Ayun. Miss Christy, makaasa po kayo na all throughout the day hanggang bukas, hanggang linggo, eh, kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo para kung may mga panibagong update, eh, nandito lang po ang ating himpilan para sa inyo para magbigay ng uh, panibagong impormasyon sa ating mga kababayan. Miss Christy, salamat po sa pagpapaunlak. Although busy na busy po kayo ngayon, eh, maraming salamat po at ingat po and uh, God bless po. Magandang umaga, ma'am.
Okay po. Good mo good uh, okay po. Salamat din po ng marami sa inyong time. Thank you very much po.
Okay, napakinggan na kausap natin ang Terminal Manager ng Batangas City Grand Terminal, si Miss Cristy Villamor.